Good morning guys. Pulo na Del. So ito guys, ito na naman tayo guys sa uh, Grilled Liempo guys. Uh, papakita ko sa inyo yon, uh, uh, papaliwanag ko muna sa inyo guys. So anong gamit natin? Uh, kalan de use oil guys, ang gamit natin guys. Papasilip ko sa inyo. Yan. So use oil ng mantika yan guys, gamit natin. So napakaganda ng apoy. Welcome to my vlog. Grilled liempo ang gamit natin sa kawali natin niluluto guys, ang liempo. So bawal kasi kami dito mag-ihaw guys sa establishmento dito sa dorm. So kaya ang ginawa namin, grilled liempo na lang na uh, niluluto namin sa grilled liempo guys. Ala inihaw din tong style nito guys. Kaso lang, wala tayo, walang hindi na dumadaan sa usok guys. Dinadaan lang natin sa pag uh, style pag prito-prito sa bangus uh, uh, liempo guys. So panoorin nyo guys kung kaano kaganda yung uh, use oil ang gamit natin guys. Pakita ko sa inyo yung uh, panggatong natin guys. So, ito yung panggatong natin guys, use oil ng mantika, use oil ng motor. So pwede paghaluin. So pwede rin hindi paghaluin guys. So ito yung pang napakaganda yung use oil ng mantika natin guys. Pinagprituhan na gamit guys. Ito yung panggatong guys. Napakaganda, the best na gamitin guys. Ayan. So yan, panoorin natin guys. Napakaganda ng apoy guys oh. So habang oh, habang umiinit siya guys, paganda ng paganda ng apoy. Ganon ganon ng ano ng kaganda ng apoy ang use oil ng mantika lang guys. So believe tayo nito, nakakamangha. So kung gusto nyo makita nyo guys, so katulad ng ako ginawa ko guys, ginagaya ko rin, napanood ko rin sa uh, YouTube channel ng Kalan de use oil. So paano pag ginawa. So ginaya ko lang guys, sinundan ko lang yung mga video. Tapos ako lang mismo yan gumawa yan na microwave na sira yan, uh, ginawa ko ng kalan de use oil. So ganun kaganda guys. Uh, perfect yung ginawa ko. So ganun lang guys. So sana maengganyo din na kayo gumamit, uh, gumawa, uh, gaya, pwede rin nyo gayahin guys. So kung marunong kayo, kung di, di rin kayo marunong, uh, pwede naman kayo mo dumaan sa bumisit o mag-order sa tulad ng ano, mag-message lang kayo guys kung gusto niyo mag-order. Uh, gagawa ko kayo ng kalan de use oil guys. So Abangan nyo lang guys kung magkaroon na lang ako ng welding. So ngayon kasi hindi pa ako gumagawa ng ano guys, kalan, so wala pa akong welding. Gusto ko na akong gumawa na pa, pagandahin ko lalo yung ginawa ko. Yan guys. So ganun kaganda ang ano, ano natin guys, oh. Ayan, lutong-luto na size. Ilapit, lapitan, ilapit ko sa inyo guys, oh. Ganun kaganda ang ano natin guys. So mapanood nyo ito, paki-share, huwag nyo kalimutan i-share at like guys bilang suporta guys. Ha? Napakaganda. Pumuputok pa guys. So, ano lagyanan. Ang palaya. Wow. Kita nyo naman guys, napakaganda ng luto guys. Saka napakabilis lang magluto guys. Yung kagandahan sa kalan de use oil guys, napakabilis magluto. So napakaganda, napakaganda ito. Uh, iwas sa iwas tayo sa uh, usok guys. Uh, maganda na rin ito. Yan oh. Mas maganda ito guys kaysa diuling uh, magluto guys. So yan, panoorin nyo guys. So sana ma-share nyo ito sa ating mga kababayan. Uh, welcome to my vlog uh, sa YouTube. Yan. So napakaganda ng uh, uh, ganda ng apoy guys. Paganda, paganda ng paganda ng apoy. Ipapasilip ko sa inyo. Yan. Kita nyo guys, napakaganda ng apoy. Napakaganda ng apoy guys. So, huwag niyo kalimutan guys, mapadaan ka sa mada, mapadaan kayo sa sa YouTube channel guys at subscribe at pakipindot na rin guys ng notification para updated kayo palagi sa aking mga video. So, ayan. So, tuloy-tuloy nyo lang guys sa panoorin guys.
So kailangan gupitin muna natin para mag ano siya. Sa may okasyon guys, napakaganda magluto dito sa kalan de use oil guys. Napakatipid dito. Sulit ito tayong ano, napakatipid dito kaysa gasol guys. So sa mga gustong gumamit nito, uh, gusto gumawa na kayo guys. So the best ang kalan de use oil guys. Yan. So dito muna tayo sa uh, niluluto ko guys. May isa pa ako niluto guys. Sabaw pre-soup ito guys. So dito ko sa amo ko guys. Uh, malaking bagay din to sa boss ko na uh, nakaka nakakaminos yung siya sa pag ano guys, sa gasol. So okay lang sa akin guys. So malaking bagay. Stay naman po ako sa trabaho dito guys. So parang tinumbasan ko rin yung tinulungan, natulungan, malaking bagay na rin natulungan ko yung boss ko guys sa pag uh, ano ng uh, pagluluto guys. Saka hindi na ako na nahihiya guys magamit sa uh, pagluluto guys kasi yung gamit ko hindi hindi gasol ng boss ko. Uh, kalan de use oil ang gina ako mismo gumawa ngayon guys. So hindi ako nahiya magamit dahil uh, gasol lang, uh, hindi gasol ang gamit natin. So napakaganda gamitin ito guys. Sulit na sulit. So malaking bagay ito guys. Uh, madalas tayo nagsasaing araw-araw. So maraming salamat po sa na nakakalikha, nakakalikha nito. So ako rin naman nakaga, uh, malaking bagay na nakagaya rin ako sa tulad nitong kalan de use oil guys. So malaking bagay sa mga uh, gumagawa ng paraan, gumagawa ng diskarte. So ito na guys. So ay, kaya naman sinisare ko rin sa inyo na makakagamit din kayo nito at sana maka-order din kayo na tulad ng kalan de use oil guys. Napakaganda gamitin guys. Sulit na sulit ito. So yan.
So sana huwag niyong kalimutan guys, pa paki-support na mapadaan kayo sa aking YouTube channel. Sana sumusuporta, sa mga sumusuporta, uh, humihingi ako ng pasalamat sa inyo. Kundi, kundi hindi, hindi, hindi dahil sa inyo guys, uh, hindi ako naka nakaka maraming maraming nadagdagan yung mga followers ko sa YouTube channel, sa YouTube YouTube ko. So kaya papasalamat ako sa inyo. Uh, maraming maraming po salamat sa inyo. At shout out po sa inyo lahat. Uh, maraming salamat sa inyo mga kababayan ko. So lagi na lang tayong magdasal guys. Tayo ay tao lang, uh, likha lang tayo na sa ating likha lang tayo sa ating Panginoon. So walang walang tayong imposible sa buhay ng tao guys. So ganun lang guys. Lahat naman tayo na uh, likha sa ating Panginoon guys. So yan. Napakaganda guys gamitin, napakabilis lutuin. Uh, madali lang magluto guys. Malaking bagay itong kalan de use oil guys, nakakalakha tayo kahit papano, nakakaminos-minos tayo sa gasol guys. So sana maraming magagamit ito. Yung kagandahan sa kalan de use oil guys, na napakatipid. Ah, uh, yun o. Napakaganda gamit niyan ma'am, at saka bilis sa magluto guys. Yung kagandahan sa kalan de use oil guys. So sana maengganyo din kayo gumamit. Ito nung tulad ng gaya nitong ginawa ko. So sinishare ko rin sa inyo guys. Kaya lagi ako nag-video, nagla-live. Parang yung mga natutunan ko rin na, na makakambag din ako sa ating lahat mga kababayan. Napakaganda gamitin talaga guys. You know, sumpa natin guys para maengganyo kayo gumamit talaga. Yan. Yan.
So sa mga ating mga kababayan dyan, sa mga O F W, so sa mapanood nyo ito, sa huwag nyo kalimutan na eh, paki-like, share, at sana suportahan, huwag, huwag kayong magsawa sa sumusuporta sa akin. At sana uh, ingat po kayo mga ating mga bayani na O F W dyan sa labas ng ating bansa na patuloy na nag, nag mataguyod niya, tinataguyod nila yung mga kababayan nila, mga anak nila sa dito na iwan sa ating bansa. So sa hirap ng buhay talaga na uh, talagang na gumawa ng paraan na para maibsan sa kahirapan dito sa ating bansa. So yan guys. So shout out po sa inyo lahat mga O F W, ating bayani uh, sa ating bansa. Ano, ingat po kayo sa mga trabaho nyo, sa samang kayo naroon sa labas ng ating bansa. Ingat po tayo sa ating mga uh, mga trabaho nyo. So yan, dito lang po ang video. See you is watching. So God first. So lagi tayong magdasal sa ating Panginoon guys.